Basta Batas. Basta Batas.
Basta Batas.
Linawin ko lang ha, yung ating pong labor code, ang purpose niya ay pagbalansihin po yung interest ng namumuhunan o ng employer on the one hand at ng mga manggagawa on the other.
Hmm. At? Hmm.
Kasi ho, hindi pwede kasi na laging kikilingan ang mga manggagawa at malulugi ang mga mamumuhunan.
Mm.
Hindi rin naman pwedeng yung mamumuhunan ang kikilingan dahil malulugi naman ang manggagawa. So binabalanse po yung interest.
Na palagi mong naririnig kapag May 1 nagsa-strike, tama?
Oo. Oo, kasi po, pero binabalanse po ang interes ng batas.
Mm.
Hindi po, kasi minsan pag may nakikita tayo na dapat dagdagan ang sweldo, dapat ganito na ang presyo, dapat ganyan na, eh ang katotohanan ng buhay, hindi po yung ganun kadaling gawin.
Makibaka! Bakit, attorney?
Eh dahil syempre, pag pinag-usapan natin yung ekonomiya, eh may paglalaro ng mga maraming salik or factors.
Mm, yes.
Eh unang-una na, dapat yung mga mamumuhunan kumikita rin. Kasi kung hindi sila kumikita, wala rin sila ipambibigay.
Mm. Oh, ano pang susweldo mo?
O ang mga empleyado naman, eh kinakailangan din naman na magtrabaho ng husto para makuha nila yung kanilang karampatang bayad.
Mm.
Eh kaya nga sabi, madali talagang kumontre.
Madaling mag-rally.
O kaya kung napapansin mo, lahat ng mga labor leaders na dapat purihin natin sila for their vigilance.
Mm.
Tama lang yung ginagawa nila.
At protected yan sa batas, 'di ba, attorney? Okey ka mag-strike, okey ka magsabi ng kung anong hinaing mo.
At saka dapat lang yan kasi alam mo pag hindi nila ginagawa yan, eh minsan eh baka ika nga eh maging complacent ang mga namumuno.
Hmm. Mm.
O, pero yun lang, ang sinasabi ko lang, pansinin niyo kahit sino maging presidente, eh sila ay nandiyadyaan.
Correct, correct.
Kasi ang kanilang layunin ay ipagtanggol lang ang paggawa.
Mm.
Nang tama lang.
Mm.
Ang problema lang kung ikaw ang nasa gobyerno kasi, binabalanse mo yun.
Mhm.
Eh, hindi mo naman pwedeng sabihin bukas, 2,000 na tayo per day at eh, kung hindi kaya yan at mahina ang ekonomiya.
<chuckles> Oo.
Kaya ang dapat ginagawa ng pamahalaan bilang pagkikritiko na rin, eh, alam ko na hindi natin kayang ipagyaman ng ekonomiya para kagaya ng mga maunlad na bansa ay lumaki ang sweldo agad ng ating mga manggagawa. Ang hinihiling ko lang sa gobyerno, eh talagang i-address yung issue ng korupsyon.
Hmm.
Diba? Kasi yung issue ng korupsyon ay isang dahilan kung bakit ika nga ay humihina din ang ating ekonomiya.
Correct. Mm.
So kinakailangan ang pamahalaan, eh tugunin yung usapin ng pagnanakaw sa bayan. Pangalawa, magawa ng mga polisiya na makakapagbigay daan sa isang mas mayabong na ekonomiya ng bansa, di ba?
Mm.
O, pero naintindihan ko na hindi ganun kadali. Di po yung ganun kadali na sabihin mo, oh, ang sweldo bukas 2,000 na. That's easier said than done. In fact, I'm pretty sure kapag etong mga nagsasalita na ito ang siyang mamumuno, eh sigurado mag-iiba rin.
They would see.
Marami akong nakita mga labor leaders, naging congressman, naging senador, pagdating doon nakita nila na hindi rin ganun kadali.
Mm. Mm.
Pero yung ginagawa nila tama, nililinaw ko lang, binabalanse natin.
Tama. Oo.
Ngayon ganito, yung labor law po, eh, bagamat binabalanse niya po yung interest ng employer at employee, tandaan niyo po, kapag ka meron duda, kapag may hindi malinaw na Na aplikasyon ng batas, eh nire-resolve po yan sa pabor ng manggagawa.
Hmm.
Ika nga,
Basta Batas. Basta Batas.
Basta Batas.